Itong ito, ang inyong lingkod ay patuloy pong nagbibigay pagpapasigla sa mga kasamahan natin sa gawain na patuloy po nating isulong ang How to Stop Smoking o kaya'y paano titigilan ang paninigarilyo gamit ang ating pong mga magasin na pinamagatang Paano Titigilan ang Paninigarilyo, na ito po ay ating ikinakalat sa lahat ng mga tao at lalo na sa ating pong mga pinaglilingkuran na mga pasahero ng bus sa Bus Preaching Ministry, na ito ay ating pong maipaunawa ng maayos sa mga tao na kung bakit kailangan nating tumigil sa paninigarilyo. Ipinapaunawa natin na ang mga dulot ng paninigarilyo ay hindi po nakakatulong sa ating pong kalusugan, bagkus ito po ay lalong nagiging panghihina o pahamak ng ating buhay. Kaya ang ating pong kapwa mga manggagawa ay ating pong pinapasigla, pinapalakas kung papaano po natin ito isulong sa mga tao ang pagtigil ng paninigarilyo. Kaya inyo pong nakikita ang mga picture hawak po ng ating pong mga kasamahang manggagawa sa Bus Preaching Ministry na ating pong isulong ito pong gawain na paano pagtigil ng paninigarilyo. Sa puntong ito mga kapatid, napag-usapan din at naisulong din natin na kung hindi natin gawin ang mga bagay na ito, marami pang mga tao ang magkakasakit dulot ng usok, amoy ng paninigarilyo o ng sigarilyo. Kaya ito pong inyong nakikita na mga magasin na ito, ito po ay mga sponsor ng ating pong mga partner na mga kamanggagawa sa Bus Preaching Ministry na kanila pong itong pinaglaanan ng salapi upang ito ay maibigay ng libre sa mga pasahero ng bus. Kaya tayo'y nagpapasalamat sa ating pong mga sponsor higit sa higit sa ating Diyos na siya pong pinagmumulan ng lahat ng mga resources ng ating pong mga buhay. Kaya thank you sa ating pong Kaya salamat at purihin ang ating pong mahal na Diyos. God bless us all.